Mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan. Ayan. Bigyan ko lang kayo ng update dito sa sitaw. Akala ko'y mapapakinabangan na. Sayang, ang dami pa naman bunga. Ayan yun, oh. Eh, ang problema dito, mahaba pa yung bunga ng munggo. Tingnan niyo yung bunga niya. Oh. Ganyan lang kahaba yan, di na mahaba. O yan, oh, ang iksi. Ang dami sana siyang bunga. Ngayon lang ako naka-encounter ng ganitong sitaw. Marami siyang bumunga. Ang problema, maiksi. Mga punggok. Oh, eh, ang dami sana, sayang. Wala ako'y mapapakinabangan na. Eh, ang gagawin na lang po dito, tatanggalin na to. Alisin na tong puno. Hindi na mapapakinabangan yan, no? Dalawa yan. Ito pa yung isa, oh. Pero itong isa naman, ewan kung ba't hindi kagad bumunga. Pero parehas na yata ng ano yan. Parehas ng... Itong isa ma, wag mo munang tanggalin ano.
Ang alin?
Itong isang sitaw.
Bakit?
Baka mahabang bunga nitong isa.
Uy, <laughs> pareho lang yan ang ano, ang binhi niya, kulay itim.
Hindi, malay mo yun eh. Kaya nagkaganon ng bunga igwa nang natanggal, di ba natanggalan ng dulo yan?
Hindi ah. Ito ang natanggalan ng dulo.
Alin ito?
Oo.
Ah, kaya pala siyang dili bumunga.
Hmm. Yun, hindi natanggalan ng dulo yun.
Ang dami pa naman, no? Ewan ko, siguro mapapakinabangan din naman.
Oo, paano yung pakinabangan tayo? Tingnan mo. Pag lumaki na siya na parang kawalis tingting, oh, gulang na, magulang na.
Mabilis nga lang siyang... Hindi, ganito pala pitasin mo na.
Opo. Mangyayari yan.
Kaso kahit madami ka na nakuha, ang unti ng ano.
Kaya ko siya papatayin kasi yung kamatis o sayang.
Ayun, may kamatis sa ilalim eh. Baka tataba pa to. Oo, tanggalin mo na to.
Mamaya.
Ayun, tatanggalin na yan. Yung ampalaya, panghalo na lang din to sa munggo. Kasi bunga niya, oh. Maliliit. Kaya na may bunga siya. Problema, maliliit. Hindi na rin lumalaki kasi natanggalin dulo nito eh. May isa, mga maliliit.
Tanggal kasi ang mga dulo niyan, kaya ang bunga niya nag ano,
Pero itong grapes natin,
pabaya.
ayan oh. Mahaba na siya oh. Sana bumunga. Para makapag-produce tayo ng bunga.
Ito, nandito lang muna at maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at pagtangkilik. Ayan yung mga mustasa. Ito po, natanggalan na po ng dahon. Ayan, oh. Pero lalaki na uli. Ayan. Nandito lang po muna. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay at pagtangkilik. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!